Dini tayo sa terrace na Idol Boy Tapang mga boy. Sobrang ganda din eh. At napakagandang tanawin. Ah, dyan kami natutulog kanina. Kasama namin si Idol Boy Tapang. Yo, good morning mga boy. Are, pupunta tayo din sa terrace na Idol Boy Tapang. Ayan. Dini tayo sa terrace na Idol Boy Tapang mga boy. Sobrang ganda din eh. At napakagandang tanawin. Ay tingne. Aring terrace na Idol Boy Tapang mga boy. Sobrang ganda. At are, may dala tayong tubig. Upo tayo din eh. At kanina mga boy, super init eh. Andyan kami natutulog kanina. Kasama namin si Idol Boy Tapang. Ako at si Idol Kian at si Idol Kabady. <clears throat> Ayun, si Idol Boy Tapang nasa loob pa. Natutulog. Ganda ng terrace na Idol. Grabe. Napakaganda, man. At sobrang overlooking din eh. Ay, tingnan ring kapirasong view. Sobrang ganda. Doon sa dulo, dagat, makikita, di, makikita nyo at kalsada, highway. Yan, may series bus. Maganda talaga. Sabi. Yan sa Idol Kian. Nag-oo. <laughs> Nag-oo. Grabe. Ngayon, nakahubad ako kay dahil sobrang init. Pero ayos. Okay lang din kasi mahangin man, mahangin naman din eh sa terrace. At kaya din ako nag-standby. Yan. Sabay inom ng malamig na tubig. Ay, tingne. Haring view. Yan mga boy, hindi ni si Idol Kian M T V. At si Idol Ricky, yeah.
Yo, geng geng.
Geng geng, kapatid ni Idol Boy Tapang mga boy.
Kapatid ni Idol Tapang si Geng Geng.
At are, ang aking bagong biniling manifesting lang. <laughs> Action three. Solid mo talaga. Aring may-ari ni may-ari din eh sa GoPro ni Idol Gian. Ah, GoPro ba yan, Idol?
Osmo.
Osmo pala, Osmo. Osmo Action three. Napakaganda. Ah, D J I. Ayan. Sakto. Pang travel, pang vlog, pang swimming, gayaan. Grabe. Ayun sa Idol Gian, may dala ring tubig. Makikita niyo sobrang init.
Ay, ara. Sala.
Ay, tingne. Aring kapirasong view din eh. <laughs> Yo, shout out sa inyong lahat. Di nila mga boy. Love you.